Magandang araw mga ka-farmers. Welcome ulit sa aking YouTube channel. This is Rafboy Farm Vlog. So bale sa video na to mga ka-farmers ay mag-update lang ako sa in-spray ko na pangdamo. So yung ginamit ko nito na herbicide mga ka-farmers ay Tickborne. So ito na yung resulta mga ka-farmers. Ayan. Patay na yung mga damo. Yan o, nanilaw na. So may mga nag nagtatanong sa akin kung hindi ba mamamatay yung talong pag nag-spray ng pang herbicide. So sa sinabi ko nung pag-spray ko dito, hindi siya mamamatay basta hindi nyo lang tatamaan. Kasi contact herbicide siya mga ka-farmers. So ayan na siya. Ito yung sinasabi ko, kung ano lang yung matatamaan, yun lang yung mamamatay. So para sa mga baguhan, kung mag-spray kayo mga ka-farmers ng herbicide, dapat hindi nyo talaga tamaan yung puno. Okay lang matamaan yung dahon sa baba kasi guguntingin lang, tatanggalin din naman to, guguntingin ko to. Kaya oh, kahit matamaan okay lang. So yun lang mamamatay kasi pagka kuan, yun lang matamaan. Kaya kung mag-spray kayo dapat under talaga, tsaka hindi masyadong malakas para hindi ililipad yung mga pino na mga kuan sa pag ano buga ng mga sprayer. So ayan na siya mga ka-farmers, yan yung epekto no. So talagang ingat sa pag-spray lalo na yung mga baguhan, dahil pwedeng matamaan yung talbos ng talong no kung malakas yung kuan, lalo na malakas yung hangin pag nag-spray kayo, hindi pwede yun kasi may posibilidad na madala ng hangin. Kaya kung walang hangin, mahina lang, okay ra, okay lang no, basta wag lang yung sobrang lakas para hindi maapektuhan yung talong. Yung kita nyo naman mga ka-farmers, wala namang epekto yung mga dahon. So ayan. So meron din pala yan no, kunti. Ito epekto to dahil nadala siguro ng hangin to. Pero yung talbos niya okay naman. Ayan. Hindi naman siya na ano yung mga kuan. May mga dahon talaga na tamaan, kaya mag-ingat rin lalo na sa mga baguhan. Oh, marami na ring malalaki mga ka-farmers. Ayan. Bernis pa ngayon pero ayan, sobrang lalaki na. Sa linggo pa ang pitas nito. Grabe yung laki nila ngayon sa talong. Bago pa lang napitasan to ng Merkulis lang, pero ayan, sobrang lalaki na naman. Baka mag-oversize na to sa linggo. Sobrang mura pa naman ang talong na ngayon. So, sana tataas ulit. Kasi mahirap na.
Sobrang lalaki na, ayan na. Pwede nang pitasin sana pero linggo pa yung schedule sa pagpitas. So sa mga nagtatanong no kung anong gamit ko na herbicide, Tickborne ang gamit ko. Pwede rin namang basta, basta contact herbicide pwede siya kung anong uri ng kuan, glyphosate. Sa mga baguhan, huwag kayong gumamit ng mga systemic na mga herbicide, masisira talong nyo dyan. Kasi kahit di matamaan, masisira yung talong. Kaya yung gagamitin nyo, yung mga contact lang talaga, huwag yung systemic. Para sa mga baguhan, no? Para hindi masira yung mga talong nyo. So yun lang, no, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman, Rafboy Farm Vlog. Pahit na rin ang notification bell para lagi kang update sa aking mga video. O, papalo na rin ang aking Facebook account, Kabilio Rapi. Pa-like and share na rin. So thank you for watching. God bless sa atin. And happy farming sa lahat.